So kay wala man tay lingaw, ato sa ni pinturahan ning pangalan sa atong ligid. Kay gwapo man kayo ning ligid nato kay Goodyear. So ing ani lang. Basta way lingaw, mga badi, oh, di ba? Diba? Ang ganda tingnan, di ba? <laughs> Haha, Goodyear. Goodyear lang malakas. Di ba? Mahalin natin ang gulong kasi pag yan ang nagloko, patay tayo. <laughs> Goodbye, my love. Diba? Ang ganda. Oh, anong masasabi nyo? Comment down below. Diba? <laughs> Oh, sa ano dyan, ah? Okay. Yan na yan, oh. Ayan. Alagaan natin gulong natin para lalaban sa atin ba? Diba? Ayos pa sa.